Pagkain ng hilaw na laman loob, paglaslas ng lalamunan, pagpupugot ng ulo, pagtanggal ng puso bilang hain, pagpatay sa buhay na tao, pagpatay sa libo-libo, hukay na puno ng tao, panganganak sa tubig. Tila nakakasindak ang bawat eksena, ngunit napakaganda. Marami sa mga nanood ng pelikulang ito ay nagsabi na, hindi ito parang pelikula, kundi parang isang dokumentaryo. Kitang-kita kung gaano ito katoto. Paalala, ang ilang eksena sa bidyong ito ay maaaring maging sanhi ng discomfort. Pumikit na lamang kayo habang nanonood. Sa gitna ng kagubatan, ilang mga Mayan ang naghabol at na-corner ng isang napakalaking baboy ramo gamit ang mga bitag. Mabilis na lumapit ang bidang lalaki at tinapos ang paghihirap ng baboy ramo gamit ang isang saksak. Binuksan nila ang tiyan ng baboy ramo. Simula na ng pamamahagi ng mga nakuha. Ang ibang kasamahan ay nakatanggap na ng mga organo na gusto nila. Ngunit kay Adang naman, mukhang ayaw na ayaw niya, dahil ang binigay sa kanya ni Tigre ay G. Ito na naman. Sabi ni Tigre, makakatulong daw ito sa kanya para magkaanak. Tumingin si Adang sa pinuno, matapos makatanggap ng positibong sagot, kinuha ni Ada. Nang malaman ni Ada na niloloko siya, inihagis niya ang W sa mukha ni Tiger Claw at sumugod sa kanya. Nang dahil dito, umawat ang leader at dinala si Ada sa isang tabi. Tinanong siya kung may problema ba siya sa kanyang pagkalalaki. Sabi ni Atay, wala siyang problema, pero ang asawa niya, hindi mabuntis. Kumuha ang pinuno ng pulang dahon ng daylily. Sabi niya, ang gamit na ito ay nakapag-anak na ng 10 bata. Kinuha ni Atay ang dahon ng daylily at isusubo na sana. Agad siyang pinigilan ng pinuno. Ipinaliwanag ng pinuno kay Atay na hindi ito iniinom kundi pinapahid. Halata sa mukha ni Atay ang matinding pasasalamat. Hindi niya akalain na isa pala iyong biro ng pinuno. Pagbalik niya sa grupo, binigyan siya ni Tigre ng isang malaking piraso ng karne ng baboy ramo. Muli silang nagkasundo. Naramdaman ni Tigre ang paggalaw sa likuran niya. Nakita niya si Mukhang Mushroom na may dalang ilang isda at inihagis iyon sa harapan nila. Nagpalitan naman sila ni Tigre ng hita ng baboy. Ang pinuno ng mga mayroong hugis mushroom na ulo ay humiling lamang na dumaan sila rito. Tumango ang leader bilang pagsang-ayon. Nakita na lamang ang mga kabilang sa tribo ng mga mayroong hugis mushroom na ulo na nagdadala ng kanilang mga pamilya at gamit. Puno ng takot ang kanilang mga mata. Parang kakatapos lang nilang maranasan ang isang malaking kapahamakan.
Nasira pala ang kanilang bayan. Kailangan nilang maghanap ng ibang lugar para magsimula ulit. Gusto sanang magtanong ni Tiger Claw para malaman ang buong pangyayari. Pero pinigilan siya ng pinuno. Ang pinuno pala ang ama ni Tiger Claw. Kaya napilitang sumuko si Tiger Claw. Noong nasa may pasukan ng nayon, pinagbilinan ng pinuno ang lahat na itago ang nakita nila kanina. Hindi maintindihan ni Tiger Claw. Nang makaalis na ang iba, sinabi ng pinuno ang dahilan. Ano ang nakita mo sa mga taong iyon? Hindi ko alam. Takot. Dahil nakita niya sa mga mata ng mga taong iyon ang matinding takot. Ayaw niyang kumalat ang takot sa kanyang nayon. Agad na naunawaan ni Tiger Claw, si Atay nakakauwi lang sa nayon, ay pinagmamadali na ng biyenan na gawin ang dapat gawin. Walang silbi. Tawa ng tawa ang mga taga-baryo. Maya-maya pa ay narinig na nila ang pagsigaw ni Atay sa loob ng bahay. Nakita nilang hapong-hapo siyang lumabas habang hawak-hawak ang kanyang pagkalalaki. At naupo siya sa tubig. Agad na nakaramdam ng ginhawa. Si Mrs. ay nagsisipanggigil din na magmumog. Nagtawanan ng husto ang lahat. Halos mapatawa naman ang pinuno. Sagana sa tawanan ng buong nayon ng mga oras na iyon. Pinanaramdaman ang huling saya bago dumating ang kapahamakan. Kinaumagahan pagsikat ng araw, nanaginip si Tigre ng kabute, may hawak na umiikot na puso. Takbo! Nagising si Tigre dahil sa gulat. Ang buntis niyang asawa ay nagmamakaawang patayin niya ang aso sa may pasukan ng nayon na kanina patahol ng tahol. Nang mga sandaling iyon, ang mga mandirigma, na pinamumunuan ni Zero Lang, na may bilang na dose-dose ng malalakas na kawal, ay papalapit na sa nayon. Ang pag-iyaw ng aso ang nakapagpaalerto kay Tigre. Tumayo siya para tingnan, at may nakitang estranghero na sumalakay. Mabilis niyang ginaising ang kanyang asawa at mga anak, at dinala sila sa malapit na malaking hukay. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang asawa at mga anak gamit ang lubid. Samantala, ang nayon ay nasa gitna na ng kaguluhan. Isang mandirigma ang nakakita ng mga bakas ng tigre, at sumugod papunta sa kanya. Binilisan ni Huza ang pagbitaw ng lubid. Napasigaw ang kanyang asawa at anak. Nakita niyang malapit na ang mga kalaban. Kinailangan ng bitawan ni Huza ang lubid. Bumagsak ng malakas ang kanyang asawa at anak sa loob ng yungib. Gamit ang kanyang angking liksi, mabilis na natalo ni Huza ang mga kalaban. Sinabi niya sa kanyang asawa na kailangan muna niyang tulungan ang iba. Nang mga oras na iyon, karamihan sa mga tao sa nayon ay nahuli na. Pati ang malakas na si Adang ay napigilan ng lambat. Nakita niyang malapit nang mapahamak ang kanyang ama. Mabilis na sumugod si Tigre sa kalaban.
Nagkagulo ang dalawa. Mukhang malapit na siyang mamatay. Nang mga oras na iyon, sinuutan ni Zero Wolf ng lubid ang leeg ni Tigre. Sa sobrang galit, gustong patayin ni Zhongyan si Tigre. Pero pinigilan siya ni Linglang. Dahil gusto ni Linglang ng buhay na bihag, labis na nagalit si Zhongyan. Nang makita ang kanyang amang nahuli, nagpaumanhin si Hu Jiao. Ngunit narinig pala ni Zhongyan. Matalim na tinitigan ni Zhongyan si Hu Jiao. At walang habag na pinugutan ng ulo ang ama. Nanatili sa pagluhod ang matapang na lalaki hanggang sa kamatayan. Punong-puno ng mga iyakan ang buong nayon. Maliban sa mga bata, lahat ng mga kalalakihang may edad ay dinakip, pati ang mga babae, maging ang mga matatanda ay hindi pinalampas. Kinakabahang tiningnan ni Hu Jiao ang lungga ng kanyang asawa at anak, ngunit may isang mandirigma ang nakakita sa kanya. Lumapit ito sa bunganga ng lungga para magsiyasat. Parang narinig ko ang boses ng isang batang lalaki. Pagkatapos ay binuhat niya ang isang malaking bato, at inihagis sa loob ng yungib. Tumama ito sa binti ng batang lalaki. Pagkatapos ay pinutol niya ang lubid, at tahimik na umalis. Kasabay ng isang utos ni Zerlang, tumayo ang lahat at nagsimulang maglakad. Pinagmamasdan niya ang dahan-daang paggalaw ng lubid. Si Tigre ay palihim na nanumpa, babalik siya upang iligtas ang kanyang asawa at mga anak. Ang mga bihag ay iniipit ang leeg. Mahirap ang kanilang paglalakad. Nang mga oras na iyon, nakita ni Tigre sa karamihan ang lalaking may buhok na parang kabute sa kanyang panaginip. Nagkatinginan silang dalawa. Walang umaasang magkikita ulit tayo sa ganitong paraan. Ang grupo ay naglalakbay sa masukal na kagubatan. Parami ng parami ang mga batang sumusunod sa amin. Sama kayo sa amin. Nakikita ko ang mga batang ito na walang-wala, para akong sinasaksak sa puso. Isang bihag na sugatan na sugatan ay halos hindi na makayanan ang sakit, napaupo siya sa lupa. Panay ang suntok ng mapanlinlang na lalaki sa kanyang kaibigan, si Tiger Claw, para hindi madamay ang kaibigan. Pumiglas siyang tumayo. Maya-maya'y nakarating sila sa isang ilog. Ang mabilis na agos ng ilog ay nagpahirap sa kanilang paglakad. Hanggang doon na lang ang kaya ng mga bata. Ang mas malaking batang babae ay umiiyak at sinasabi sa mga matatanda na huwag mag-alala. Sabi niya, aalagaan niya ang mga bata, pero ang boses niya ay napakabata pa rin. Ang nanay na nakakulong sa lungga ay tinatahi ang sugat ni Little Tiger Claw, hindi gamit ang karayom at anestesya, kundi gamit ang mga langgam. Praktikal ang karunungan ng mga Mayan. Hindi umiyak o nagsumbong si Little Tiger Claw. Matalino siya na parang isang lalaki. Ang mga bihag naglalakad sa pagitan ng mga matatarik na bangin. Ang isang sugatang bihag ay aksidenteng nadulas sa bangin. Nahulog din si Tiger Claw.
Kumapit si Adeng sa ugat ng puno. Isang sundalo ang tutulong sana, pero pinigilan siya ni Zhongyan. Nanunood lang pala ang Birdman. Nanginginig ang mukha ni Adeng. Nagsisimula na ring gumalaw ang ugat ng puno. Sumisigaw siya na bilisan na nila. Hindi na magtatagal ang pagkakahawak ng ugat kung mananatili lang silang nakatayo dyan. Kahit hindi sila mahulog sa bangin at mamatay, masasakal sila ng lubid. Lahat sila'y namumula ang mga ugat, namumula ang mga mata. Pilit na hinayla pataas ang dalawa. Pero ang malas, naputol ng gitnang mata ang lubid. Diretso nitong tinulak pababa ng bangin ang sugatan. Nakita ni Zero Wolf na hindi sumunod ang grupo. Lumingon siya para tingnan ito. May autoridad na tanong niya, "Ikaw na ba ang nag-uutos ngayon?" Tapos ay kinuha niya ang kutsilyo. Isang iglap lang, natahi na ang mata. Talagang ang para matalo ang isang matapang, kailangan mong maging mas matapang pa sa kanya. Kinabukasan, nakarating ang grupo sa isang gubat na may mga puno. Malabo man, may naririnig kaming nagpuputol ng kahoy sa di kalayuan. Kasabay ng paggiba ng mga kahoy, isang malaking puno ang bumagsak patungo sa grupo. Tuloy ang paglalakad. Nakasalubong ko ang isang mag-ina. May salot ang babae. Puno ng bukol ang mukha, wala na siyang buhay. Nahawa na rin ang batang babae. Umiiyak siyang humihingi ng tulong sa lahat. Pero lahat ay parang iniiwasan siyang parang may salot. May sumipa pa nga ng malakas sa bata. Nakita ko lang ang batang babae na sumunod sa pagtakbo. Biglang parang nagbago ang anyo, matatalim at nakakatakot ang mga mata. Tumingin siya kay Tiger Claw na dumaan. Walang imik. Nakatitig lang siya kay Tiger Claw. Parang nagsasagawa ng isang mahiwagang sumpa. Nakakapangilabot. Unti-unting lumalayo ang grupo. Sumisigaw ang batang babae. Ang araw ay magiging gabi. Papatayin kayo ng mga taong leopard. Parang isang tiyak na hula. Maya-maya'y nakarating ang grupo sa isang construction site. Minamana sa bundok ang mga bato, at binababa. Tapos ay binubuhat ang mga kahoy at pinagtatambak, tapos sunugin. Ganito ang proseso ng paggawa ng apog. Panghuli, duduguin ang apog para maging pulbos. Gagamitin kaya niya ang apog para magdisimpekta, para makontrol ang salot. Magpatuloy pa tayo. Dumating tayo sa isang nayon. Walang anumang ani ang mga pananim. Payat na payat ang mga taga-baryo. Kampo siguro ito ng mga refugee noon. Wala rin naman akong kakayahang mailigtas ang lahat, pero hindi ko rin kayang balewalain ang mga paghihirap. Pagpapatuloy ng lakad, nakarating kami sa bayan. May mga nag-aalaga ng manok at iba pang hayop. May mga may kasanayan sa paggawa. May isang magkarne na duguan ang katawan. Sa mga mata ng babaeng tagahabi, mukhang magkakatulad din pala ang tadhana niya at ng mga babaeng bihag. Matapos ang isang tinatawag na pangulayan, nabuksan ang mga tanikala ng mga bihag.
Mukhang nakarating na sila sa kanilang destinasyon, sa isang sulok ng palengke. Isang babaeng may itsura ng isang maharlika, walang gana na inilabas ang mga tira ng kanyang pagkain sa isang namamalimos na matanda. Itinapon ng mga manggagawa ang mga buto na hindi nila kailangan sa lupa, at pinag-agawan ng mga bata. Isang lalaking bihag ang inihatid pataas sa hagdan. Isang grupo ng mga babae ang nagsasagawa ng ritual. Pininturahan nila ang mga ito ng asul. Samantalang ang mga babaeng bihag naman ay ipinagbili sa lansangan. Ang biyenan ni Atay ay masyadong matanda kaya walang bumili. Buti na lang at nakaligtas siya. Sumunod lang siya kay Adeng. Nagkatinginan silang dalawa. Walang nakakaalam kung ano ang mangyayari. Dumaan sila sa madilim at nakakatakot na pasilyo, at nakarating sa isang malaking plaza. Pagdating ng mga bihag, nagsigawan ang mga tao sa plaza. May mga ulo namang panay ang paggulong mula sa mataas na plataporma. Ito nga marahil ang pinakamalupit na paghahain ng buhay na tao. Sa ilalim ng mataas na plataporma, dalawang babae ang naglalagay ng dugong pantao sa noo ng sanggol. Ang mga bihag ay ipinapasok sa mataas na plataporma. Nakikita ang mga nakakatakot na maskara, at ang pari na puno ng dugo, at ang makapangyarihang kamay na walang awa. Hindi nila mapigil ang mapabilis ang paghinga. Nagsimula na ang ritual. Ang ibig sabihin daw ay umaasa silang ang kanilang handog ay makapagpapayapa sa Diyos ng digmaan na kanilang sinasamba, para matapos na ang salot at tagutom. Ang corny naman. Ang pagbagsak nga ng isang sibilisasyon ay nagsisimula sa katiwalian ng pamahalaan. Sabay hila sa isang bihag. Pinigilan ng taong nakamaskara ang mga kamay at paa ng bihag kaya't hindi ito makagalaw. Isinaksak ng mataas na saserdote ang kutsilyo sa dibdib ng bihag, at inilabas ang puso ng bihag. Ang puso ng Diyos. Pagkatapos ay pinugutan ng ulo ng tagapagpatay ang bihag, at itinapon mula sa mataas na plataporma. Pati ang ulo ay itinapon din. Sumunod ang pangalawang mataas na saserdote, na may ganoon ding kahusayan. Inilabas ang kanyang puso na tumitibok pa. Susunod naman si Huzo. Si Aday ang naghatid sa kanya. Kasabay ng mabilis na paghinga, si Huzo ay inihiga sa ibabaw ng dulang pang-alok sa pamamagitan ng pagpipilit. Nakita niya ang matabang prinsipe na nakangisi sa kanya. Walang bahid ng paggalang sa buhay ang mga mata nito. Ang pari na magpapatupad ng parusa ay tumingin sa abot tanaw. Biglang may napakamangha-manghang paglitaw ng total solar eclipse sa kalangitan. Agad na dinilim ang buong mundo. Lahat ng mamamayan ay natakot at nanalangin. Ang pari ay tumingin sa pinuno. Pagkatapos makatanggap ng senyales ay sinamantala niya ang pambihirang pagkakataon at sinimulang impluwensyahan ang mga mamamayan. Habang muling sumisikat ang araw, nagdiwang ang mga mamamayan. Tuwang-tuwa.
Nailigtas din si Hu Jiao mula sa kapahamakan. Nagtanong si Lin Lang kung ano ang gagawin sa mga natitirang bihag. Walang pag-aalinlangan na iniutos ng dakilang pari na patayin silang lahat. Agad na parang mga hayop na pinagtatabuyan ang mga bihag. Dinala sa isang lugar na pagpatayan. Kumpleto ang mga gamit sa pangangaso. Pinagawa ni Lin Lang sa kanyang anak ang pagtatapos. Masayang tinanggap ng anak, at tumakbo patungo sa dulo ng palaruan. Binitawan ni Zhang Yan si Adeng at ang isa pa niyang kasama. Sumenyas ang Terminator na handa na. Mayabang nasabi ni Zhang Yan, "Malaya na kayo. Tumakbo na kayo." Habang pinagmamasdan ang mga nagbabantay na mandirigma, agad na napagtanto ng dalawa. Ito ang kanilang laro ng pangangaso. Agad na lumingon at tumakbo ng mabilis. Ang mga pana at sibat ay dumaan sa tabi nila. Ang isang bato na ibinato ay tumama ng eksakto sa batok ng isa. Nakita nilang bumagsak ang kasama. Si Atay ay tumakbo ng mabilis. Ngunit ang isang sibat na ibinato ng isang mandirigma ay tumagos din sa kanyang katawan. Nagpupumiglas siyang gumapang pasulong. Ilang hakbang pa lang ay nawalan na siya ng malay at bumagsak. Nagpupumiglas na bumangon ang kasama niya. Sumugod ang Terminator at pinatay ito gamit ang isang palo. Susunod naman sina Tiger Claw at Mushroom Head. Dahil sa naunang karanasan, gumamit ang dalawa ng paikot-ikot na pagtakbo. Sabay-sabay na tumakbo ng mabilis. Nawalan ng katiyakan ang mga veterano. Sunod-sunod silang nagkamali. Nang mga oras na iyon, isang mandirigmang may matalas na paningin ang nag-aabang ng tiyempo. Ang natitira na lang ay ang kuko ng tigre. Nang mga oras na iyon, umatake na ang leader na si Zero Wolf. May tiwala sa kanyang mga mata, at tumama nga sa kuko ng tigre. Sasaksakin na sana ng Terminator si Hu Jiao. Nang hilahin siya ni Daay na may natitirang buhay, at yakapin ang mga binti nito para makatakas si Hu Jiao. Kaya naman nasira ni Hu Jiao ang palaso sa kanyang tiyan. Nang akmang sasaksakin na naman ni Terminator si Hu Jiao gamit ang kutsilyo, sinaksak na ni Hu Jiao ang palaso sa lalamunan nito. Nang makita ang anak na bumagsak, di makapaniwalang napatingin si Lin Lang. Nakita niya ang tigreng dahan-daang bumangon. Doon lang siya natauhan nang makita ang paa nito. Sumugod siya rito.
Nang makita iyon ng ibang mandirigma ay sabay-sabay silang sumugod. Si Tigre ay nagtiis ng matinding sakit, at hinugot ang palaso sa katawan, at tumakbo palayo patungo sa taniman ng mais. Agad na tumakbo si Linlang papunta sa kanyang anak. Nagbigay din ito ng oras kay Huza para makatakas. Tumakbo siya at sumugod sa taniman ng mais. Takas sa kamatayan. Kinuha ni Linlang ang punyal sa kamay ng anak niya. Dahan-dahan siyang tumayo, tahimik siyang. Ang mga matay naglalabas ng matinding galit. Dirdiretso siyang humahabol kay Huza. Sumunod naman ang walong iba pang mandirigma, at ang susunod ay ang habulan ng buhay at kamatayan ng dalawang grupo ng siyam. Sa dulo ng maisan, nadulas si Huza at nahulog sa malaking hukay. Gumulong siya mula sa bangkay. Nakatayo si Huza, puno ng takot ang mga mata. Umiingay ang mga langaw sa kanyang tenga. Tumingin siya sa paligid. Lahat pala'y mga bangkay na walang ulo. Tanaw ang hukay ng mga bangkay. Siksikan ng mga bangkay, walang hanggan ang tanaw. Hindi ko alam kung gaano karaming buhay ang sinira ng mga nasa kapangyarihan. Parang mga asong ulol ang mga humahabol, palapit ng palapit, paika-ika at mabilis na umahan si Tigre sa hukay ng mga bangkay. Ang pamilyar niyang kagubatan ang nasa unahan. Pagkatapos ng mahabang pagtakbo't pagsigaw, pinilit siyang huminto ng tama ng bala sa katawan. Huminga siya ng malalim. Tumingin siya sa malaking puno sa gilid. Parang may naisip na siya. Mabilis siyang umakyat sa puno. Parang walang kahirap-hirap. Namili siya ng magandang pwesto at nagtago. Maya-maya lang, sunod-sunod nang dumaan sa ilalim niya ang mga humahabol. Nang mga sandaling iyon, ang dugo sa katawan niya ay tumutulo sa mga dahon, at tumutulo sa katawan ni Jongyan. Buti na lang at hindi napansin. Habang nagpupumiglas siyang tumayo, narinig niya ang iyak ng batang leopardo. Bago pa man siya makasagot, isang mababang dagandong ng isang adultong leopardo sa likuran niya ang nagpanginig sa kanya.